So hello mga kabosing! Welcome back again to my vlog! So mga kabosing, sawadika, kapungka, salam alaikum po dyan sa lahat po nanonood po sa aking YouTube channel. So mabuhay at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, sa mga nanonood po sa aking YouTube channel, hello hello po dyan sa inyo. At syempre, don't forget to likes and comments down below, mga kabosing. So ang pag-uusapan natin ngayon, mga kabosing, is yung mga lalaban sa Miss Universe Philippines, mga kabosing. So yung iba naman is may nanalo na at yung iba namang province is continuous pa din sa kanilang laban kung sino yung kanilang ire-representante sa gaganapin sa Miss Universe Philippines. So every province is meron silang Miss Universe Aklan, Miss Universe Philippines Batangas, Miss Universe Philippines Iloilo, Miss Universe Philippines Pampanga, mga ganun, mga kabosing. So, intro muna tayo. So, hello mga kabosing! Welcome back again to my vlog, mga kabosing. So, as said earlier, mga kabosing, yung mga lalaban sa Miss Universe Philippines 2024 is may mga nanalo na sa bawat province. Let's start with Miss Universe Philippines Iloilo na si Alexie Brooke, mga kabosing. So, kinoronahan siya almost one week ago, mga kabosing. So, dami ditong nagustuhan sa kanya kay Alexie Brooke na super strong contender daw siya at maganda daw yung kanyang mga profile at syempre yung kanyang katawan maganda po at syempre madaming nagandahan kay Alexie Brooke ng Iloilo, ng pambato nila, mga kabosing. So para sa akin naman is okay na okay naman na ilaban si Alexie Brooke. I think she is 23 or 24 years old, mga kabosing. So malay natin siya yung manalo. We don't know, mga kabosing, kasi aantayin pa natin yung mga ibang province pa na manalo at ilalahok nila sa Miss Universe Philippines 2024. So, yung iba naman is continuous pa yung kanilang searching or laban, pero yung iba may mga nanalo na like sa Iloilo na si Alexie Brooke. So ngayon is need niya lang talaga ni Alexie Brooke yung mga Q&A tsaka yung kanyang pasarela at ibigay niya talaga yung todo yung kanyang performance sa sa MU Miss Universe Philippines, mga kabosing, sa kanyang laban. So, mahaba-haba pa yung kanyang tatahakin para may ensayo yung kanyang communication skills, yung kanyang pasarela also, at syempre yung kanyang hair, mga kabosing, kasi dami talagang nagko-comment sa kanyang sa itsura talaga na kamukha niya si Zozibini Tunzi. Kaya lang sana mag-upgrade din siya at mag-transformations to be kung sino talaga si Alexie Brooke, hindi yung copycat ni Zozibini Tunzi, mga kabosing. So, let's move on to Pampanga, mga kabosing, na si Cyril Payumo na nung kagabi lang yata siya kinoronahan or after 2 nights ago, mga kabosing, kinoronahan si Cyril Payumo ng Pampanga, mga kabosing. So, ito naman si Cyril Payumo is naging title holder din to ng Miss Tourism International yata yon. At saka syempre, naging candidate din siya ng Miss Universe Philippines pero hindi siya nakapasok sa top 20 o top 16. Yun. Kaya lang, sad to say ngayon, lumaban uli siya sa Miss Universe Philippines Pampanga at yun, kinoronahan siya bilang isang representative at kakatawan sa Pampanga, mga kabosing. So, para sa akin naman, nag-transform talaga si Cyril Payumo kasi yung kanyang performance dito sa Pampanga is okay naman yung kanyang performance at syempre yung kanyang hair is nag-update din siya. At sana hindi siya masyadong malamya. Kaya lang kasi, pero sa akin yung tangkad niya, matangkad talaga si Cyril Payumo. Kaya lang kasi yung kanyang communication skills, sakto lang naman, need pang hasain talaga sa Q&A. At syempre yung kanyang lakad talaga, mga kabosing, need pa ng parang hype na hype ba, yung parang masigla talaga, like kay Alexie Brooke, ha, okay talaga siya mag kanyang kasi parang alive na alive. Kasi si Cyril palang hindi masyadong alive. Syempre yung si pinag-uusapan naman na si Ahtisa Manalo ng Quezon Province. So, usap-usapan talaga na siya yung pambato ng Quezon Province. So, marami ng mga top yung mga lalaban dito sa Miss Universe Philippines na si Ahtisa Manalo. Siyempre, wala na akong question doon kay Ahtisa Manalo kasi nanalo na siya bilang isang Miss International First Runner-Up noong 2018 na nakalaban niya si Catriona Gray sa Miss Universe Philippines sa Binibining Pilipinas. So, sa akin, kung sino yung manalo, so best na manalo ngayon is si Ahtisa Manalo talaga yung pwedeng ilaban sa Miss Universe This 2024 na gaganapin sa Mexico, mga kabosing. So, malaki talaga yung chance ni Ahtisa Manalo na makapasok sa semi-finalist uli. At syempre, yung si Samantha Panlilio, I think lalaban din yata siya sa Miss Universe Philippines this 2024 edition, mga kabosing. So, let's see, mga kabosing, kung okay yung performance ni Samantha Panlilio or magta-transform talaga siya as a better woman. At syempre si Maureen Montagne, pinag-uusapan din siya bilang candidate dito sa Miss Universe Philippines kung ano yung ire-representante niyang province, mga kabosing. So si Maureen Montagne is nag-Miss Globe siya noong 2022 yata yan. 2021 si Maureen Montagne. At syempre yung pambato ng Batangas na si Maristela Lat, mga kabosing. So, kinoronahan siya kagabi bilang nanalo, bilang representative ng Miss Universe Philippines Batangas na doon din nag-judge si Shamcey Supsup, yung kanyang asawa na si Lloyd Lee, at syempre yung Miss Universe Philippines first runner-up na si Christine Jane Opiasa, mga kabosing. So, ito yung nanalo at pinili ng mga judge. Siyempre nakasama din si Shamcey, kaya yun yung nakitaan nilang pwedeng maging representative ng Batangas na si Maristela, mga kabosing. At syempre naman yung pambato natin sa Reina Hispano-Americana na si Michelle Arceo na malapit na rin yung kanyang laban. Syempre, suportahan din natin yung kanyang journey dito sa Reina Hispano-Americana na gaganapin sa bansang Bolivia. So, support-support tayo sa kanya at kung ano man yung outcome nito or kinalalabasan is maging happy tayo sa kanyang performance. Siyempre, mayroon ng kandidata doon sa Reina Hispanoamericana, yung bansang Indonesia. Ayan, mga kabosing. So, malay natin, malakas kasi yung laban ng Indonesia. Malay mo mag top 5 ito or mag runners up talaga. Kasi ito yung first nilang kandidata na lalaban sa Reina Hispanoamericana. So mga kabosing, what do you think, mga kabosing? Sila ba talaga yung mga frontrunner ng kandidata bilang isang Miss Universe Philippines na from Iloilo na si Alexie Brooke or yung Pampanga na si Cyril Payumo at syempre ng Quezon Province na si Ahtisa Manalo at syempre ng Batangas na si Maristela Lil at syempre yung si Samantha Panlilio at yung si Maureen Montagne, mga kabosing. So, comments down below, mga kabosing, and don't forget to like and subscribe, mga kabosing. And kapong ka, Shukran, mga kabosing, for all the viewers, mga kabosing, and keep safe, mga kabosing. Like, share, and subscribe, mga kabosing. So bye-bye. Keep safe, mga kabosing. Have a nice day. Good night. See ya. Mwah.